Eto, sa mga vloggers na katulad ko, yung mga favorites natin dyan, yung mga bashers, yung hindi naman maiiwasan, merong hindi nagugustuhan yung mga pinopost natin, yung mga content natin. Nararanasan nyo rin ba yan? Pinanghihinaan din ba kayo ng loob kapag ka may masasakit na mga comments para sa atin? Yung parang gusto mo nang tumigil sa pagbablog dahil napaka-insensitive nung comment doon sa iyong content. Yung hindi sila nag-iisip na kahit i-consider man lang yung effort natin o kahit yung purpose natin, bakit tayo gumawa ng video, di ba? Sila basta react lang sila ng react, wala silang pakialam kung masasaktan yung vlogger o yung nag-post nito. Hindi lang din sa mga vlogger, no? Yung mga pang-araw-araw na buhay natin, sa relasyon, sa trabaho, paano kayo tumatanggap ng mga kritisismo, yung mga constructive criticism, o kahit hindi constructive criticism, yung talagang pinintasan ka, yung talagang may nasabing hindi maganda sa ginawa mo, paano mo ngayon yan natatanggap? Ayan, welcome or welcome back sa aking channel. Ako po muli si Lorelli, ang inyong Ate Lors. Medyo malamig po sa aking kinalalagyan ngayon. Nasa Australia po kami ngayon. Okay, so ang topic natin ngayon, ito yung mga pag-uusapan natin, paano natin matatanggap ang mga pintas sa atin, mga constructive criticism or yung talagang panglalait na sa atin. Paano ba natin yan gagamitin para mas lalo tayong umunlad o mas lalo tayong umasenso? Yung hindi tayo maaapektuhan o hindi tayo basta-basta magpapadala dun sa emosyon. Dahil pag nabasa natin yan, pag nakita natin, alam mo yun, masyado kang affected, yung iba pinanghihinaan ng loob. Karamihan, yung ibang vlogger, humihinto sila ng dahil dyan. Yung iba naman, bago mag-vlog, nakaprepare na sila na alam na natin yan, na kapag nag-social media ka, sigurado may basher yan, di ba? Kaya aminin na natin na hindi madaling tanggapin kapag may nagsabi sa atin ng mali or meron nagsabi na hindi kagandahan tungkol sa nagawa natin or sa ginagawa natin, di ba? Kahit pa sabihin natin na constructive criticism ito, minsan masakit pa rin pakinggan. May ano yan eh, syempre ako ramdam ko yan, vlogger ako, may mga comment yan, di ba? Meron pa rin kirot kapag may naramdaman, ay mayroong nag-comment na hindi masyado maganda or minsan talagang hindi maganda. Syempre, may kirot kasi maganda yung intention. Maganda yung intention namin, maganda yung purpose namin. Tapos minsan, yung comment, ang layo dun sa topic or dun sa pinost namin na content. Tapos para lang gusto may masabi lang sila, minsan napaka-insensitive pa talaga ng mga comments. Kaya yan ang paghahandaan natin kasi yung mga taong umuunlad, yan yung mga taong handang tumanggap ng mga puna para gamitin para lalo siyang umunlad. So yan meron tayong 7 na pwede natin gawin para gamitin natin itong mga puna na ito, itong mga pintas sa atin, itong mga constructive criticism sa atin, eh magamit natin para lalo tayong umunlad, umasenso, at hindi para i-down tayo, okay? So number 1, unawain muna, huwag muna tayo mag-react. Yung kapag may nagsabi ng puna sa'yo, either sa comment or sa personal, di ba? Or narinig mo lang, di ba? Ang unang instinct natin dyan, eh, syempre, didepensa tayo dyan, di ba?
Yung, hindi totoo yan. Oo, pero kasi, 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 marami tayong idadahilan. Siyempre, defensive ka kasi may narinig kang pangit tungkol sa'yo. Diba? Halimbawa, ang dami dyan, yung ibang comment ko kasi minsan meron tayong video na ang tips natin, specific lang talaga pang babae. Tapos sinusundan natin ng video yon na specific naman pang lalaki. So karamihan ng comment dyan, may ibang comment dyan, oh, one-sided ka. Oh, ano yan, puro babae na lang ba gagawa niyan? Which is, naiintindihan ko sila dahil talaga dapat both side yon. Kaya lang, medyo hindi nila napansin na yung video ay pang specific. Meron naman dyan, sinabihan ako na, oh, ang tanda mo na para dyan sa topic na yan. Pero hindi ako naapektuhan, pero medyo masakit kasi ano namang connection nung sabihin kasi sa akin, wala kang appeal para maging topic mo yan or ang tanda mo na para dyan. Eh sa loob-loob ko, kung bata pa ako, tingin nyo ba may ipapayo ako sa inyo kung ako ay 25 years old o 20 years old at sariwang-sariwa? Palagay nyo meron akong naranasan, enough na karanasan at pag-aaral para maipayo sa inyo? Di ba wala? Pero yun nga, medyo, di ba, komentan ka ng ang tanda mo na, ba't ka pa nandyan? Pero okay lang din yan kasi wala siyang effect sa akin kasi ginamit ko siya as constructive criticism kasi hindi niya naiintindihan. Kung bata pa ako, wala akong ituturo sa inyo, di ba? Okay? Pero tandaan natin, kung depensa tayo ng depensa, wala tayong espasyo or space para sa pag-unlad, di ba? Kung sarado ang tenga, hindi mo maririnig ang aral. So yun, lahat yan, binabasa ko talaga lahat yan, pinakikinggan. So yun ang pwede nating gawin. Huwag muna tayo mag-react. Hinga ng malalim. Kung gusto mo talagang sagutin yung comment sa'yo or yung puna sa'yo sa comment or in person, hinga ka ng malalim, isip ka ng magandang sagot, yung tamang isasagot na hindi ka naman nagmumukhang masyadong defensive, di ba? Yung makinig ka muna, basahin mo mabuti, and then yung minsan yung pinakamasakit na marinig kasi yun ang minsan kailangan natin talaga para matuto tayo. Ayan, yung pangalawa natin, alamin mo muna kung yung puna sa'yo ay constructive ba yan o destructive ba yan, di ba? Hindi lahat ng criticism ay kapaki-pakinabang. May mga taong nagpupuna para lang i-down ka, di ba? Pero may mga nagsasabi dahil gusto kang matulungan, gusto kang mag-improve. So, dalawang klase yan. So, yung constructive criticism, ito yung may intention sila na matulungan ka. Example, merong nag-comment sa akin dyan na sabi niya, I appreciate your vlog, yung mga topic mo, yung mga payo mo, pero nagmamumble ka, pwede mo siyang i-edit para mawala. Ako naman kasi before, hindi ko siya ini-edit kasi gusto ko parang yung communication natin, para lang tayo magkaibigan, parang kaharap ko lang kayo as my friend, ganon. Pero maganda yung comment niya na naaasiwa doon siya kasi minsan nabubulol ako, hindi ko siya kina-cut, hindi ko siya ini-edit. So ngayon, dahil dun sa comment niya na yon, most of the, ano, pag nabulol-bulol ako, ini-edit ko na siya.
'Di ba? So, tinatanggal ko na siya. So, natuto ako dun sa comment niya kasi constructive criticism yun. Gusto niya ako mag-improve. Okay? And thank you for that kung sino man yung nag-comment sa akin nun. And then, pagdating naman sa destructive criticism, and yung nasa word na niya, destructive, ibig sabihin, mapanira, di ba? Ito yung may intention na saktan ka lang talaga, yung i-down ka lang talaga, di ba? Yung sabihan ka na, oh, hindi ka maganda, di ba? Ba't ka nandyan? Matanda ka na, di ba? Ba't ka pa nag-YouTube, di ba? Yung mga ganyang may masabi lang, hindi na nila iniisip kung ano man yung, basta gusto lang nila i-down ka. So ito yung tinatawag na mga destructive criticism, di ba? Kapag constructive, tanggapin mo. Kapag destructive, i-let go, pabayaan mo, huwag kang magpaka-stress dyan, huwag mong sayangin yung oras mo dyan, huwag mong sayangin yung emosyon mo. So kapag nakakita kayo ng comment or nakarinig kayo ng puna, i-analyze nyo kaagad, destructive criticism ba to o constructive criticism? Kapag constructive, aralin mo para magamit mo sa pag-asenso mo. Kapag destructive, tapon mo kaagad. Huwag mo na kaagad pansinin, di ba? Hindi lahat ng opinion ay kailangan mong papasukin sa isip mo, kundi mapupuno ka ng negative at saka mai-stress ka. Ayan, yung pangatlo natin, yung ihiwalay mo yung ang mensahe sa paraan ng pagsasabi nila. Kasi may tono yan minsan, di ba? Minsan tama naman yung sinasabi nila sa'yo. Parang constructive criticism dapat ang dating nung pagpuna nila. Pero mali lang yung paraan ng pag-deliver o yung pag-aayos ng kanilang phrase, ng kanilang words, di ba? So huwag kang mag-focus doon sa tono ng kanilang pagsasabi. Tingnan mo yung laman ng mensahe. So i-analyze mo siyang mabuti. Kasi minsan, unang basa natin, medyo magiinit ka agad ulo mo na, ano ba naman to, di ba? Parang pamimintas na to. Pero pag binasa mo siya uli, may laman pala, meron pala siyang ibig sabihin dito na makakatulong sa akin. So ganun, i-ano mo yung mensahe, i-analyze mong mabuti. Kung yung sinasabi niya ay makakatulong sa'yo, kunin mo. Pero kung tingin mo pangda-down lang talaga, kaparehas ng destructive criticism, i-let go mo lang, di ba? Pabayaan mo lang, huwag mong pansinin. Ayan, number 4, ito, medyo mahirap to, pero mas maganda kung ginagawa mo to. Kung nakarinig ka ng pintas o ng mga hindi magagandang comments sa'yo, magpasalamat ka. Kahit na medyo masakit, may kirot, pero kailangan mong magpasalamat. I mean, hindi mo kailangan magpanggap na okay ka kaagad kung talagang ang pangit nung comment sa'yo, di ba? Pero sa halip na mainis ka, sabihan mo na lang na salamat sa feedback mo, di ba? Hindi dahil gusto mo yung sinabi niya, kundi dahil may natutunan ka. Kasi nga constructive criticism yung pagpili mo dun sa message niya. Yung kagaya nung kanina, ha, ipipiliin mo muna kung destructive siya, huwag mong pansinin, itapon mo. Pero kung constructive criticism siya, meron kang matututunan, kahit medyo may kirot, magpasalamat ka pa rin, di ba? Ito yung mga mindset ng mga taong nagtatagumpay. Hindi sila takot na mapuna o makriticize kasi alam nila doon sila natututo, doon sila nag-i-improve.
Ayan, yung number 5, kanina ko pa to pinopoint out sa inyo na gamitin natin yung mga pintas sa atin, yung mga critics, na para mas lalo tayong mapabuti, yung mas lalo tayong umunlad, lalo tayong mag-improve. Imbes na ma-offend tayo, gawin natin tong parang pinakagasolina natin para lalo tayong mag-improve. Kasi kung sinabihan ka halimbawa na tamad ka, edi gamitin mo yun para maging mas disiplinado ka, mas sipagan mo pa, di ba? Kung sa tingin mo, hindi ka naman tamad, o di dagdagan mo pa, di ba? Parang gamitin mo siya as pinaka-motivation mo, pinaka-gasolina mo. Narinig mo yung ganung bagay, ipatunayan mo na hindi, di ba? So kung sinabihan ka naman na halimbawa, o masyado ka namang sensitive, di gamitin mo yun para mag-grow ka, di ba? Yung personality mo, yung emotional intelligence mo, pagyamanin mo, di ba? Kasi sinabihan ka na sensitive ka. So gamitin mo siya as fuel mo, as gasolina mo, para magkaroon ka ng improvement, para matuto ka, di ba? Kasi ang tunay na malakas ay yung kayang tanggapin na may kulang pa siya. May kulang pa. Kailangan ko pang mag-improve. Hindi yung pag sinabihan ka, galit na galit ka. Bakit? Lahat naman tayo may kulang pa. May kulang pa sa atin. Lahat ng meron tayo, kailangan pa nating i-improve yan. So kung may narinig ka, gamitin natin yon in a positive way para lalo tayong mag-improve. Ayan, yung number 6 natin, ito yung huwag mong ituring yung criticism o yung pagpuna sa'yo na pag-atake na to sa kabuuan mo, yung buong pagkatao mo. Ang criticism o yung pagpuna niya ay tungkol lang dun sa bagay na ginawa mo. Like for example nga, kung vlogger ka, kagaya ko, ito vlog, may magko-comment dyan. Yung pag-atake niya dyan or yung destructive criticism niya dyan, tungkol lang dito sa content na to, tong ginawa kong video na to. Hindi ito tungkol sa buong pagkatao ko, yung hindi yung kung sino ka, di ba? So wag mong isipin na pagka may nabasa ka or merong nagpuna sa'yo, para sa'yo na yun, para sa kabuuang personality mo na, hindi yun. Ang taong marunong tumanggap ng puna ay yung taong may kumpiyansa sa sarili na kaya niya pang mag-improve, di ba? Dahil alam niyang hindi kailangan maging perpekto. Maging totoo ka lang. Ito yung nakuha nating comment, then i-analyze mo, ay oo nga no, parang may kailangan ko ngang i-improve to. Di kagaya ng ibang mga comments sa akin dyan, nakikita ko, oo nga no. Kasi syempre, ilang buwan pa lang naman ako nung first month ko na nagba-vlog, this is my second month. So syempre, yung una sabi, ang haba ng sinasabi ko sa umpisa, may paligoy-ligoy. Syempre, baguhan pa lang ako, kinokopya ko kung ano yung ginagawa ng ibang mga vlogger. So dahil dun sa mga comment na yun, so natututo ako na paiksiin ng dapat kong paiksiin. Pero syempre, kailangan sabihin yung mga dapat, yung mga importante. Tapos meron dyan, nag-comment, ang dami ko daw daldal, ang dami ko sinasabi. Tiningnan ko naman yung video, hindi naman siya paligoy-ligoy. Kasi depende kasi sa level ng nakikinig. Meron kasing mabilis naman maka-catch up, meron namang hindi. So nandun ako sa middle. So tiningnan ko naman siya. So sabi ko sa sarili ko, Yung comment na yon, okay, natuto ako doon dahil inanalyze ko yung mga video kung talaga bang mahaba. Tapos tiningnan ko rin naman, hindi ko siya talaga kayang paiksiin yung topic na yon kasi importante yung mga message na nandun. So, pwede ba akong magpaliwanag ng hindi dumadaldal? Hindi naman, di ba? So, ayun, may natutunan ako doon dahil nag-check ako, pero yun, mga constructive criticism yung ganun. Ito yung number 7, yung panghuli natin. Kung meron namang tao na lumapit sa'yo, personal talaga, na sinabihan ka, di ba, ng puna, na meron siya na puna sa'yo, di ba, na kailangan mo, halimbawa sinabi sa'yo, sa tingin ko, kailangan mong mag-improve, or sa tingin ko, kailangan mong medyo maglaylo sa pagbubunganga mo sa asawa mo. Halimbawa, may nagsabi sa'yo na ganyan, magpasalamat ka. Kasi sa panahon ngayon, hindi madaling makahanap ng taong hindi ka bobolahin, yung sasabihin talaga sa'yo yung totoo. Diba? Napakabihira na niya. So, kung may tao na ganyan, harap-harapan, sinabihan ka, at tingin mo naman ito ay constructive criticism, magpasalamat ka, huwag mong ikasama ng loob yun. Kasi kung may taong tapat sa'yo, alagaan mo yun kasi iyon ang totoong kaibigan. Na ibig sabihin, nagmamalasakit siya sa'yo. Kasi pag walang malasakit sa'yo yung tao, hayaan ka lang yan. Bawa, hayaan mo siya, daldal ng daldal sa asawa niya, sobra-sobra na. Tapos ichichismis ka pa niyan, sabihin, sobrang nagger nung ganyan-ganyan. Makita mo, isang araw hihiwalayan ng asawa yan. Yun yung mga ganun. Sa talikuran, may nasasabi sa'yo, hindi nila masabi sa'yo sa harapan na, uy, bawas-bawasan mo yung pagka-nagger mo, baka iwanan ka ng asawa mo. Mas maganda yun pag sinabi sa'yo yung harapan. Pag ganyan yung tao, totoo yan, hindi ka pinaplastic yan. Gusto, may concern siya sa'yo kasi ayaw niya magkahiwalay kayo mag-asawa, di ba? So, ang taong handang punahin ka ay yung may mas malasakit talaga sa'yo. Ito yung taong puno ng pagmamalasakit para sa'yo. Ayan, natapos na po natin lahat ng tip natin na para hindi tayo may stress sa mga puna, sa mga pintas, sa mga constructive criticism sa atin. Gawin nyo lang po siguro yung 7 na yan, para medyo maluwag-luwag sa loob natin yung pagtanggap natin ng mga puna. At ganun din naman, magamit natin para lalo tayong umasenso. Tapos yung mga vloggers naman, para maipagpatuloy ninyo yung inyong pagbablog nang hindi kayo nai-stress, di ba? Kasi kapag natuto tayo na tanggapin natin yung mga pintas na yan, hinding-hindi nila tayo basta-basta magigiba, hindi nila kayo basta maida-down, di ba? Kasi natutunan mo nang itapon yung destructive criticism, di ba? Mababawasan na yung pressure mo, yung stress mo, lalo na't ganito nga active kayo sa social media, whatever ang i-post nyo, sigurado may masasabi sa inyo, di ba? Yung video po, bago nito, meron po tayong nakapost dyan, yung mga reason naman ng mga tao, bakit hindi sila nagpo-post sa social media. Sana panoorin nyo din po yan, meron akong video niyan. Yan. So, hindi natin kailangan maging perpekto para umunlad kasi ang kailangan lang bukas yung isip natin at matatag yung loob natin, open tayo sa mga feedback para yun yung gamitin natin para mas lalo tayong maging matatag at mas lalo tayong umasenso. So, ayun lang po sa ngayon at maraming salamat muli.
sa panonood nyo sa akin, sa pagsama nyo sa akin. At sana makasama ko kayong muli sa mga susunod ko pang mga video. And I hope nakasubscribe na po kayo. Thank you so much.